Namangha si Paulo Avelino kung paano nakakaapekto si Kim Chiu sa set ng kanilang pinagtratrabahuhan. Tinanong sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa press conference ng What's Wrong with Secretary Kim kung ano ang pinaka-unusual na ginawa nila para sa pagmamahal. Sagot ni Paulo habang kaharap si Kim, "Siguro itong Secretary Kim. Dahil sa pagmamahal ko bilang katrabaho ka at lahat ng binigay mo sa Linlang, pambawi sa iyo. So I'm here in Secretary Kim to give back. I think if it was offered to me and it was not Kim, I'd probably have two thoughts. It's because of Kim and Sir Deo." Pahayag naman ni Kim, "Madami. Sobrang giving ko talaga na tao na parang pag may nale-left out or na-off or something, I always give as long as I can kasi wala namang mawawala sa akin kung magbibigay ako. Parang normal na sa iyo yon pag nandun yung love." Ginanap ang presscon sa Quantum Skyview sa Gateway Mall, Cubao, Quezon City. Dinaluhan iyon ng mga imbitadong showbiz press, vloggers, at fans ng tambalan nila ng KimPau. Tinanong din ng dalawa kung ano-ano ba ang mga katangiang nagustuhan at hinahangaan nila sa isa't isa. Saad ni Paulo, mula raw nang lumipat siya sa A B S C B N, gusto niyang makatrabaho si Kim. Nakikita mo na pag malungkot si Kim, di naman lahat malungkot, pero malumanay ang lahat. Pag high yung energy niya, lahat energize. Ngayon lang ako nakakita ng taong ganon na kayang iset yung energy level ng set. Pinuri din naman ni Kim Chiu si Paulo Avelino. Very consistent sa trabaho. Parang we share the same passion when it comes to work. Tsaka parehas kami ng gusto. So nakakagulat na parang may boy counterpart ako na ito gawin natin to, gawin nating maganda. Saka magugulat talaga kayo dito kay Secretary Kim. Kung ano ang mga pinakita niya, mas hahanga kayo sa kanya. I'm happy to work with him. Dahil sa chemistry ng tambalan nilang KimPau, marami na rin ang nag-aabang kung kailan sila gagawa ng ibang pelikula. Kung sakali, ano kaya ang magiging concept o istorya ng gagawin nilang pelikula?